Magandang gabi po. May mga nagtatanong po, no? Ano-ano daw po ba yung karaniwang sintomas ng breast cancer? So, magsasagot lang po ako base sa mga sinabi sa akin ng doktor at mga batay sa aking karanasan. So, unang-una po, mayroon siyang bagong bukol o makapal na bahagi sa dibdib o kilikili. Madalas, wala siyang sakit na nararamdaman, kagaya ng nangyari sa akin. Matigas siya, matigas yung bukol, hindi siya gumagalaw, at may irregular na gilid, no? Maaari ring lumitaw sa kilikili bilang swollen lymph node o akala natin pigsa, pero palatandaan na po pala siya. Pagbabago sa laki, number 2 po, pagbabago sa laki, hugis o pakiramdam ng dibdib. Pwedeng maging ibang anyo, mukhang bahagyang pagmalobo o pagliit ng ating dede. So, iyon ay isa sa palatandaan na tayo ay may breast cancer. Pangatlo po, pagbabago sa balat ng dibdib. May dimpling o puckering, karaniwang tinatawag na orange peel, pamumula, pangangaliskis o pangangapal ng balat. So, palagi nyo pong babantayan yung itsura ng inyong dede. Pasensya na po, lumalaki butas ng ilong. Pagbabago sa utong, no? Yung utong ko po kasi, after kong ma-diagnose, naging inverted po siya. So, isa po sa palatandaan yon, inversion ng nipple. Posisyon na nagbago, rashes, pangangati o eczema like irritation sa nipple o areola, no? And then, panglima po, nipple discharge. So, ito na po yung talagang palatandaan. So, kahit wala po kayong bukol, pwedeng meron kayong nipple discharge. Anumang likido mula sa utong na hindi naman gatas pero kulay gatas o parang siyang nana, lalo na kung mayroon siyang dugo o kaya ay malinaw na likido. Pasensya na po, malikot si ma'am. Pang-anim po, pamamaga, pagkataba ng bahagi ng dede. May pamamaga po. Tapos, wala naman kayong bukol na nararamdaman. Kaya nga sabi po, hindi lahat ng may breast cancer may bukol, no? Yung iba namamaga lang po. Pampito po, paninikom o pangangati sa bahagi ng dibdib o utong. So, nung nagkaroon po ako ng maliit na bukol sa dede, nararamdaman ko po yun. Madalas po makati ang utong ko, nangangati po yung utong, makating-makati. And then, Pangwalo po doon, persistent na sakit sa dibdib o kilikili. Hindi pangkaraniwang ituring na sintomas ng early breast cancer, pero maaari itong maranasan sa ibang kaso, no? Yung palaging masakit ang dibdib mo, akala mo yung sa may puso, pero dede pala, no? Pangsyam po, pamamaga ng lymph nodes sa ilalim ng braso. Yung akala natin kulani, pero namamaga po siya. Malapit po siya sa collarbone. Ito, dito po, dito, ito, no? Okay, so maaaring senyales na kumalat na po yung inyong breast cancer. Meron din po tayong tinatawag na special na uri ng breast cancer. So ito yung tinatawag nating inflammatory breast cancer or IBC. Mabilis na pamumula, pamamaga, matinding pag-init at pagkati ng isa sa dibdib. Balat na parang orange peel, walang nakikitang bukol dito sa simula. And then meron din tayong tinatawag na Paget's or Paget's disease of the breast. Rare form po to. Scaly, parang may kaliskis po siya. Para siyang eczema-like rash sa nipple. Nangangati o parang paltos po sa dede. So, meron din tayong mga sintomas for advanced or metastatic na breast cancer. Metastatic, ibig sabihin, kumakalat na yung cancer sa iba't ibang bahagi ng katawan. So, butt bones, pananakit, butt bones po, pananakit, fractures o pagbaba ng alertness. And then, pananakit po, sa atay naman po, butt bones po, sa likod po yun ha. Atay po, palatandaan na may kalat na kayo sa atay, pananakit ng tiyan, pagsusuka, nausea po, or pangangati o dili naman ay kulay, pangungulay yellow po. Nangkukulay yellow po kayo pag may jaundice na po kayo. And then, sa baga po. Baga, kahirapan sa paghinga, ubo, chest pain, matinding pagod. Pag meron naman po kayo sa utak, headache po, no? Seizures, seizures po pala, pagkalito, memory loss, pagbabago sa paningin o wika. Kasi yung iba, pag meron na sila sa ulo, feeling nila, yung kanilang pananalita, eh, naaapektuhan, para silang bulol. And then next po, conclusion po, base po sa mga sinabi ko, anong conclusion ang pwede kong bigay at rekomendasyon. Ito po ay base lamang po sa aking naranasan at sa aking pagre-research. Ano po? Kasi hindi po lahat dito naranasan ko nung ako ay nagka-breast cancer. So po, Sa conclusion and recommendation po, maire-recommenda ko po na kung napapansin nyo po ang alinman sa nabanggit kong sintomas, lalo na kung ito'y hindi pangkaraniwan para sa inyo, magpatingin na po agad kayo sa doktor. Maaaring tumulong ang clinical breast exam like mammogram, ultrasound, o biopsy para malaman yung sanhi ng sintomas. Mahalaga po yung maagang deteksyon sa nagbabago ang resulta ng breast cancer survival. Kaya huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Yun lang po mapapayo ko. Pag mayroon po kayong naramdaman, mayroon kayong nakitang kakaiba sa inyong katawan, sumangguni po agad sa doktor. Okay, kung meron po kayong gustong itanong, maaari po kayong mag-message sa akin or itanong niyo po ako. Sasagutin ko po kayo sa abot ng aking makakayanan at base din po sa pagtatanong sa mga doktor at sa mga research.